Okay, good morning guys. May hanapin tayong ano dito, yung, yung baging lunas yan oh. Pupuntahan natin yung ating mga kaibigan na ano, manggagamot. At tuturuan natin ng ano, panggamot sa ano to, sa kagat ng ahas at sa kagat ng aso, sa rabies. Hindi kasi nila alam yung ganitong gamot eh. Tuturuan natin sila para ano, ano guys. Para yan, makapanggamot sila sa kanilang uh, lugar. Taga ano yun eh? Ah, uh, Mara, Mara, Marinduque ba? Um, taga Mindoro pala guys, at saka taga Batangas. Ang ating kukuha tayo, tuturuan natin. Ito lang siya eh. Yan, yan, yan. Uh, bunutin natin. Ah, guys, ito. Yan. Baging lunas. Ito pa isa. Hmm, yan. Hmm. Hmm. Guys, yung ano, baging lunas. Pupuntahan natin maya maya at ating ipapakita ito para sila ay makapanggamot sa kanilang lugar. Ano
Klase niya.
ah, inyong anahin, inyong kanin.
Oo, ano mga babalat.
Ayan, ano.
Ano yan? Meron sa atin noon. Meron sa inyo noon.
Yung sa ahas, sa tawak,
Hindi alam yan.
Sa Kamandag.
kumandag ang
Ayan mo.
Ahas? Dito mo.
Ayan.
kaya pabayan.
Babay.
Hindi yung pahaba.
Baging lunas daw.
Hindi ano.
Sa Kamandag. Kagat ng ahas.
Sa rabies ng aso.
Ano kayo pangangalot?
Oo. Sisip-sipin ang katas nito. Wala itong lasa. Pero pagka nakagat ka, malansa.
Ay parang malansa, ah, gano'n.
Nang ginawa ko na yan.
Pwedeng kiskis ano.
Oo,
Eh, nakakaigi yan.
Tapos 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 i tatapal
yan o. Oo. Gamot nga yan sa kamandag pag nakagat ka.
Hmm.
Pero kaya nakanya mandag ipaga, papagayang ganito mo.
yung dahon sa
Pag uh, nakangatangan yan, ihupa.
Wala na.
upa na.
Mm, mm.
Hmm. Saan ako yan? Hmm.
Sa ano lang, sa dito lang sa atin.
Sa gubat.
Sa nasibol, basta dapat alam mo. Try nyo kumain ng isa. Hugasan mo lang.
Hmm.
Hugasan mo lang. Hugasan mo lang to.
I ikaw ikaw na lang ano?
Ngata, ngata ng isa. Hugasan mo lang. Wala lasa yan pagka ano, pero pagka pag nakagat ka nito, malansa yung lasa mo.
Nakakalasa lang 'pag ika'y makagat, nakakalasa.
Pag nakagat ka ng uh,
Ahas.
Wala nga.
ahas o ano, no, ano, kuan.
Wala. Hmm.
Yan yun. Wala siya, wala siyang lasa.
Ay ganito pala ugat niya, maiksi lang pala siya.
Ano nangyari yan, yan eh.
Ugat niya, dahon niya.
Pag makakita kayo ng ganito sa inyo, sa gubat din ito.
Maiksi lang.
Hmm. May katulad to, yung parang namumunga ng Ano, ng parang namumunga siya ng ano, nung
Pe- pero ito, hindi talaga bunga.
Yan parang
pipino, yung lasang pipino. Pero ito, oo, oh,
Baging lunas, kung magkagat ng ahas at aso.
hmm.
Ito ko yung
Pwede yung pambabad din kung ano, sa langis.
Ah, siya ipapahid ano.
Mm. May nga nga eh. Mm. Kung ibang dahon niya, di mapait yan.
Ano yung ano, kontra sa ano yan, sa lason ng ahas. Sa ahas lang yan.
Tsaka lahat ng kamandag.
Lahat ng uring kamandag.
Mm.
Yan ang haring
Sa aso.
Aso, pusa.
kamandag. Sa aso, pusa.
Ayan.
Anong pangalan niya?
Baging lunas.
Bagong lunas daw ito.
Mm.
Ayan ang bagong lunas.
Ayan, oh. Ito yung ano niya, pinakadahon niya.
O yan ang bagong lunas.
Oh.
Yung ko na.
Yan ang bagong lunas. Oh. Yan ang bagong lunas. Oh.
Ang dami mong gamit ngayon.
Mhm. Wala niya.
Ah, dinalhan ko sila nito. Oh. Bagong ano.
Nakadali ka na agad ah.
Maraming, ay ko, asa ano to?
Ano
Dadaling ko sa amin, Doro.
Eh, pag nakagat ng ahas, ahas, aso man,
ba, may makita ka, may makita kang ganyan.
Dami kong, daming tanim sa bahay ganito eh. Sa probinsya. Di namin pinapansin eh.
Mm. Baging lunas yan, ano, T J.
Anong, anong tawag? Saan to ginagamit?
Sa mga lahat-lahat ng ano.
Kagat ng ahas.
okay, ang anguyain niya pala ito.
Tsaka rabies ng aso.
Tapos, di namin to pinapansin dun.
Ah,
Wala, wala yan lasa kahit nguyain mo.
Kaya pala, hmm.
Oh, try mo. Oh, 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 wala lasa yan. Yan, yan, ito. Wala yan, oh. Wala siya. Pero pagka nakagat ka ng cobra kaya aso, may rabies, malansa ang lasa mo.
aso. Malasa.
Wala siya. Wala siya.
Kaya, kaya pala, tinatapon lang namin to dun.
<laughs> Hindi nyo alam na ayan na, no.
Hindi.
Ayan.
Mare.
Ayan yun. Eh, eh, nakita na.
Sige, dito muna ako, bro.
Kaya, sige, sige.
Muna sa kaibigan ko.
Ang ganda ng forma mo ah.
Ito yung suot niya, nasa
<laughs>
Yeah.
ito nga overall.
Ah, sige.
Hindi ang machine na.
Wala.